Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera, at ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na The Holy Presence of God. May dalawang tanong ako para sa iyo, kaagapay. Una, bakit may mga lobo o balloons na lumilipad pataas at may mga lobo na bumabagsak sa lupa? Kaagapay, ang lobo na naglalaman ng espiritu o helium ay lumilipad. Ang lobo na naglalaman ng ordinaryong hangin lamang ay bumabagsak sa lupa. Pangalawang tanong, may hawak akong pako. Paano ko mapapalutang ito sa tubig? Ipapako ko ito sa isang pirasong kahoy at ito'y lulutang kasi nakalakip sa kahoy. Ang dalawang ilustrasyong ito ng lobo at pako ay ilustrasyon ng buhay na puspos ng Espiritu Santo. Ang tanging paraan upang ang Kristiyano ay makapagtagumpay sa kasalanan at upang siya'y makapaglingkod ng mabunga sa Panginoon ay sa pamamagitan lamang ng buhay na puspos ng Espiritu Santo o Holy Spirit-filled life. Ang taong hindi puspos ng Espiritu Santo ay katulad ng lobong puno ng ordinaryong hangin lamang. Tiyak na babagsak sa lupa ang lobong naglalaman ng ordinaryong hangin lamang. Gayun din ang Kristiyanong nagtataglay lamang ng makataong lakas at talino ay tiyak na matatalo ng tukso at kasalanan. Ngunit kung siya'y puspos ng Espiritu o kapangyarihan at karunungan na galing sa Espiritu Santo, makakaya niyang talunin ang mga tukso at kasalanan at maging mabisa ang kanyang paglilingkod sa Panginoon.
At ito namang pako ay katulad ng taong hindi puspos ng Espiritu Santo. Tiyak na lulubog ang pako sa sandaling ihulog ito sa tubig. Subalit kapag inilakip natin ang pako sa isang pirasong kahoy, hindi na ito lulubog kasi lulutang na ito kasama ng kahoy. Gayon din ang taong hindi puspos ng Espiritu Santo. Kahit anong gawin niyang pagsusumikap sa tulong ng makataong kakayahan at kaalaman, siguradong tatalunin siya ni Satanas. Ngunit ang Kristiyanong puspos ng Espiritu Santo ay masasangkapan ng kapangyarihang magtatagumpay sa kalaban. Dito sa ating patuloy na pag-aaral sa Romans chapter eight, may ilang katanungan tayong dapat sagutin tungkol sa ating relasyon sa Espiritu Santo. Unang tanong, nasa loob mo na ba ang Espiritu Santo? Natitiyak mo na ba na ang Espiritu Santo ay nasa loob mo? Romans eight nine, You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit. If indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. Sa Tagalog, ngunit kayo'y wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Yamang nananatili sa inyo ang Espiritu Santo. Subalit kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Ulitin natin ang pangalawang bahagi ng talata. Subalit kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya hindi sa Kanya. Sa ibang salita, kung wala sa loob mo ang Espiritu Santo, hindi ka totoong Kristiyano. Sa palagay mo ba, ikaw ay totoong Kristiyano? Kung gayon, ang tanong ko sa iyo ay ito, natitiyak mo na ba na nasa loob mo ang Espiritu Santo? Paano ba natin tinatanggap ang Espiritu Santo? Dadalangin ba tayo ng ganito? Espiritu Santo, tinatanggap kita sa aking puso ngayon. Pumasok ka sa aking puso. Hindi tayo dadalangin ng ganyan, Kaagapay. Ang Espiritu Santo ay kaloob ng Diyos sa sandaling sumampalataya tayo kay Kristo at tinanggap natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Galatians chapter four verse six, because you are His sons, God sent the Spirit of His Son into our hearts, the Spirit who calls out, Abba, Father. Sa Tagalog, sapagkat kayo'y mga anak, isinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba, Ama. Kaagapay, suriin nating mabuti ang talatang ito. Kanino sinusugo ng Diyos ang Espiritu?
sa mga anak niya. Sa makatuwid, dapat nating tanungin, paano ko matitiyak na ako'y anak ng Diyos? John chapter one verse twelve, Yet to all who did receive Him, to those who believed in His name, He gave the right to become children of God. Subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Maliwanag, di po ba? Ang sumasampalataya at tumatanggap kay Kristo, sila ang pinagkakalooban ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Kaya kaagapay, ang tanong ay ito, tunay bang sumampalataya ka na at tumanggap ka na kay Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Kung natitiyak mo na tinanggap mo na si Kristo, ito ang pangako ng Diyos. Ikaw ay anak na ng Diyos at sinugo na ng Diyos ang Espiritu upang manahan o manahanan sa loob mo. Pangalawang tanong, paano nalalaman na nasa loob ko ang Espiritu Santo? Simple lamang, kaagapay. Natatandaan ba ninyo ang kasabihan sa English? Where there's smoke, there's fire. Kung saan may usok, may sunog. Gamitan natin ng ibang ilustrasyon. Halimbawa sa opisina, paano mo alam na dumating na ang janitor? Malalaman mo kasi naitapon na ang mga basura, nalinis na ang alikabok sa mga mesa, at nalinis na rin maging ang palikuran. Ganun din kaagapay ang Espiritu Santo. Kung nakatira ang Espiritu Santo sa puso mo, may mga palatandaan siyang ibibigay. Pag-aralan nating mabuti, kaagapay, ang sumusunod na mga palatandaan. Unang palatandaan, lilinisin ng Espiritu Santo ang buhay mo. Romans chapter eight verses twelve and thirteen. Therefore, brothers and sisters, we have an obligation, but it is not to the flesh, but to live according to it. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. Sa Tagalog, kaya nga mga kapatid, mga may utang tayo, hindi sa laman, upang mamuhay ayon sa laman, sapagkat kung mamuhay kayo ayon sa laman, kayo ay mamamatay. Subalit kung sa pamamagitan ng Espiritu Santo ay pinatay ninyo ang mga gawa ng laman, kayo ay mabubuhay.
Ang pangalan niya ay Banal na Espiritu o Espiritu Santo. Kapag pumasok siya upang manirahan sa loob mo, ang unang gagawin niya ay wawalisin niya palabas ang lahat ng mga gawa at bisyo ng makasalanang laman. Ikaw ay kanyang babagabagin o iko-convict tungkol sa mga makasalanang kaisipan at ugali na dati mong ginagawa at bibigyan ka ng pagkamuhi sa mga kasalanang ito at tutulungan ka niya na tanggihan at alisin sa iyong buhay ang mga bagay na ito. Ano ba ang mga gawa ng laman? Basahin natin ang listahan ng mga gawa ng laman sa Galatia Kabanatang lima sa mga talatang labing siyam hanggang dalawamput isa. Ngayon ay hayag ang mga gawa ng laman. Ang mga ito ay pakikiapid, karumihan, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, alitan, pagtatalo, paninibugho, pagkagalit, pagkamakasarili, pagkakabahabahagi, mga pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, kalayawan, at ang mga katulad nito. Binabalaan ko kayo gaya ng aking pagbabala noong una sa inyo, na ang mga gumagawa ng gayong mga bagay ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Kaagapay, paano mo malalaman na nakatira sa loob mo ang Espiritu Santo? Malalaman mo sapagkat lilinisin niya ang buhay mo, wawalisin niya palabas ang mga kasalanang gawa ng laman. Subalit kung nagpapatuloy ka pa rin sa makasalanang gawa ng laman, bibigyan kita ng mahigpit na babala o warning, Kaagapay, wala sa iyo ang Espiritu Santo at ikaw ay hindi totoong Kristiyano. Mangyari magsisi ka ngayon din at tanggapin mo ng totoo si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas mo. Pangalawang palatandaan, papatnubayan ka ng Espiritu Santo. Romans chapter eight verse fourteen, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. Sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Kung totoong nakatira sa loob mo ang Espiritu, tuturuan ka, aakayin ka, papatnubayan ka ng Espiritu Santo. Halimbawa, paano mo mararanasan ang patnubay ng Espiritu Santo? Una, bibigyan ka ng Espiritu Santo ng pagkagutom at pagkauhaw sa salita ng Diyos. First Peter chapter two verse two, like newborn babies, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation.
Gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamamagitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Ang espiritual na gatas ay walang iba kundi ang salita ng Diyos na siya ring pinakatinapay na espiritual natin. Ayon yan sa Mateo Kabanatang apat, talatang apat. Pangalawa, bibigyan ka ng Espiritu Santo ng pagnanais at kakayahang manalangin sa Diyos. Romans eight fifteen, The Spirit you received does not make you slaves, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship. And by Him we cry, Abba, Father. Sa Tagalog, sapagkat hindi kayo tumanggap ng espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng espiritu ng pagkukupkop na dahil dito'y tumatawag tayo, Aba, Ama. Kaagapay, kung ang Espiritu Santo ay nasa loob natin, inuudyokan niya tayong tumawag sa Diyos na ating Ama. Gamitin sa inyong personal na pananalangin ang dalanging itinuro ng Panginoong Yesus sa Matthew chapter six, verses nine to thirteen. Pangatlo, bibigyan ka ng Espiritu Santo ng panloob na katiyakan na ikaw ay tunay na anak ng Diyos. Bilang anak ng Diyos, ikaw ay kasamang tagapagmana ni Kristo sa lahat ng kayamanan ng Diyos. Bagamat sa buhay na ito ay uh, makararanas ka ng mga pagtitiis alang-alang kay Kristo. Ayon sa Roma Kabanatang walo sa mga talatang labing-anim at labing-pito, ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. Pangapat, sa mga pagsubok at pagtitiis natin ay tutulungan tayo ng Espiritu Santo. Romans chapter five verses three to five. Not only so, but we also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance, perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Sa Tagalog, at hindi lamang gayon, kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapighatian sa pagkaalam na ang kapighatian ay nagbubunga ng pagtitiis at ang pagtitiis ng pagpapatibay at ang pagpapatibay ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Kaagapay, tiyak mo ba na nakatira na sa puso mo ang Espiritu Santo? Nararanasan mo ba ang mga palatandaan na kumikilos sa buhay mo ang Espiritu Santo? Nililinis ba ng Espiritu Santo ang buhay mo? Pinapatnubayan ka ba ng Espiritu Santo? May pagkagutom at pagkauhaw ka ba sa salita ng Diyos? May pagnanais at kakayahan ka ba na manalangin? May katiyakan ka ba sa loob mo na nagpapatunay na ikaw ay anak ng Diyos? Binibigyan ka ba ng Espiritu Santo ng kakayahan at kagalakan upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na dumarating sa buhay mo? Kaagapay, bilang pagtatapos, ito ang hamon ko sa iyo. Natitiyak mo ba na ikaw ay puspos ng Espiritu Santo? Kahit sa lumang tipan, niliwanag ng Diyos na ang kanyang mga anak ay makakapamuhay at makapaglilingkod ng karapat-dapat at mabunga sa tulong lamang ng Espiritu Santo. Basahin natin ang aklat ng Zacarias, Kabanatang apat, talatang anim. Sinabi niya sa akin, ito ang salita ng Panginoon kay Zerubbabel na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng lakas, ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking Espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Maliwanag din ang habilin ng Panginoong Yesus sa Bagong Tipan. Acts chapter one verse eight, But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Sa Tagalog, ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa.
Kaya ito ang hamon ko sa lahat. Una, kung hindi pa kayo nakatitiyak na tinanggap na ninyo si Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas, lumapit kayo sa Panginoon ngayon din na may mapagpakumbabang puso. Pangalawa, kung tiyak na ninyo na tinanggap na ninyo si Kristo, ngunit gusto ninyong matiyak na kayo ay puspos ng Espiritu Santo, lapit din kayo sa Panginoon. Meron po tayong Bible lesson o aralin sa Biblia tungkol dyan. Kung ito ay napagdaanan na ninyo, kailangang pagbalik-aralan nyo po ito. Kung hindi pa ninyo napagdaanan ang araling ito, maaari tayong magtakda ng araw para gawin ang araling ito. Para sa lahat, hinahamon ko ang bawat isa na gumawa ng matatag na pasya. Tulad nito na nagsasabing, Panginoon, sa ganang akin, wala akong sapat na kakayahan at karunungan upang maging matagumpay at mabungang Kristiyano. Kailangan ko po ang kapuspusan ng Espiritu Santo. Hinihingi ko po ngayon sa pangalan ni Jesus na puspusin mo po ako ng iyong Espiritu Santo. Amen. Sa Diyos ang papuri. Diyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito sa unang bahagi ng ating paksang The Holy Presence of God. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.